Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu't lima hanggang dalawampu't walo at tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't anim. At sinabi ni Jesus sa ebanghelyong ito, magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin, sa lupa at mga bansa. Ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Kung ating babalikan ang panahon ng paglikha, nilikha ng Diyos ang lahat at isinaayos niya ang mga liwanag sa langit. Ito ang araw, ang buwan at mga bituin. At hiniwalay niya ang tubig sa lupa. At ngayon, sinasabi sa ebanghelyong ito, magkakaroon ng palatandaan ng mga bagay na ito. Sapagkat nalalapit na o dumarating na ang pagdating ng Anak ng Tao. Ang ibig sabihin, masisindak daw at matatakot, mahihimatay ang mga tao sa kapahamakang darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig ang lahat, ang lahat ng kapangyarihan sa langit. Ang ibig sabihin, matatapos ang sanlilikha, matatapos ang daigdig na alam natin. At kung ating ngang titignan, ang araw ay sukatan ng panahon ng buhay ng tao. Kaya nga sinasabi natin, ang mga araw ng aking buhay. Ang buwan din ay sukatan ng panahon ng tao. Kaya nga may tinatawag tayong buwan sa mga kalendaryo. Ito yung tinatawag na lunar calendar. At ang buwan ay paraan din ng pagsukat ng panahon ng buhay ng tao sa mundo. At sabi ng Panginoon, lahat ng ito ay mayayanig. Lahat ng ito ay maglalaho sa pagdating ng Anak ng Tao. Ang lupa ay mawawala. Ang lupa ay tinutuntungan ng tao sa daigdig. Ang dagat ay dadaluyong at uugong. Ang dagat ay ginagamit ng tao para maglakbay, para abutin yung mga taong mahal sa buhay na malayo. Ngunit ang lahat ng ito ay magwawakas.
sa pagdating ng Anak ng Tao. At sinasabi sa Ebanghelyong ito, dalawa ang reaksyon ng mga tao sa daigdig sa pagdating ng panahon na ito. Ang iba ay hihimatayin sa takot at masisindak. Ang iba naman ay magpapasalamat, magagalak sapagkat malapit na ang katubusan o ang kaligtasan. At ngayon ay unang linggo ng Adbyento. At tayo ay ipinapahayagan ng isang mahalagang mensahe na darating ang Panginoon. Kasabay ng pagdating ng Panginoon ay ang wakas ng panahon, ang wakas ng lahat. At ating suriin ngayon ang ating mga kalooban, ating suriin ang ating buhay, sapagkat kung paano tayo nabubuhay sa mundo, doon tayo kukuha ng lakas sa pagharap sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Tayo ba ay masisindak? Tayo ba ay matatakot kapag nawasak at naglaho na ang lahat? O tayo ay magagalak sapagkat maglaho man ang lahat, makakapiling natin ang anak ng tao, ang ating Panginoong si Jesus. Sa madaling salita, ang mga taong masisindak, matatakot, at hihimatayin sa kaguluhang darating ay mga taong nabuhay sa daigdig na ito na hindi kapiling o walang pananampalataya sa Panginoon. Ang mga taong magagalak ay magagalak sapagkat sa daigdig na ito ay iniibig na nila ang Panginoon. Kaya sila ay nasasabik na makatagpo ang pagdating ng anak ng tao ng Panginoon. Kaya nga itong ebanghelyong ito ay nag-aanyaya na tayo ay maging gising. Sa mga araw na ito ng ating buhay, tayo ay magbantay. Bagta- bantayan ang ating relasyon at ugnayan sa Diyos. Ito ay ipagtanggol sa maraming tukso na namamayani dito sa mundo. Kaya nga sinabi rin sa ebanghelyong ito, mag-ingat kayo sa mga katakawan, sa paglalasing at kabalisahan sa buhay na ito. Sapagkat kung ito ang mangyayari sa atin, kumakain ng sobra-sobra, naglalasing sa pamamagitan ng alak at nababalisa sa maraming kaabalahan sa buhay, baka hindi tayo maging handa. Baka abutan tayo ng araw na iyon, sabi ni Jesus, na tulad ng isang bitag, isang patibong, sapagkat darating ang araw na iyon sa lahat ng tao.
Kaya sabi ni Jesus, kaya't maging handa tayo sa lahat ng oras at lagi raw tayong manalangin na magkaroon tayo ng lakas upang makaligtas sa mga pangyayaring ito at makaharap tayo sa Anak ng Tao. Kaya nga ang panahon na ito ay panahon ng paghahanda upang katagpuin ang iniibig natin at ang umiibig sa atin. Kaya nga sa mga Kristiyano, ang pagwawakas ng panahon ay hindi nakakasindak at hindi nakakatakot, sapagkat ang pagwawakas ng panahon ay tanda lamang na darating na ang oras, ang tamang oras upang makapiling natin ang nagmamahal sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.